At yes po, isang magandang magandang araw po sa ating lahat mga ka-coiners at uh, welcome po sa ating channel. So ayan po mga ka-coiners, parang uh, dumating na po yung araw na sinasabi natin na magiging epekto po ng mga kabalbalan nitong mga tiwaling coin vlogger na ito. Uh, ayan po, at parang nagkakaroon na po ng artificial shortage sa ating mga barya. Uh, bagamat eh, uh, hindi naman lahat ay ka, dahil sa gagawan, uh, sa kagaguhan ng mga coin vlogger na ito, uh, isang dahilan din po yung mga tindahan uh, na hindi na po tumatanggap, lalong-lalo na po yung mga uh, low denomination coins natin, uh, kagaya po ng uh, twenty-five centavos, uh, ten centavos, yan, five centavos, at saka yung ating one centavo. Talagang hindi na po yan tinatanggap sa uh, mga, lalong-lalo na po sa mga maliliit po na tindahan. Kaya ang nangyayari ay iniipon lamang yan ng ating mga uh, kababayan. So isa pong uh, magandang panukala yan ng B S P na magkakaroon po ng mga parang booth na kung saan po ay pwede po nating uh, uh, i-deposit yung ating mga uh, barya. Ang uh, pinaka-worst po kasi dito mga ka-coiners ay yung mga twenty pesos, ten, uh, ten pesos, five pesos, uh, maging yung mga piso na ginagamit ng mga honghag na coin vlogger na halos lahat ay binibili. So kahit po hindi po mga tunay na kolektor, eh siyempre napanood nga yan, uh, inaakala nilang yan nga ay uh, bibilhin, ayan, naka-hoard po. Kung mga collectors lamang po ay uh, hindi naman nila <laughs> i-hoard yan. Ahanin nila yan kahit ano pa yung variation na sinasabi natin. Kung ang mga collectors po, eh, kung magkikip man ng mga variation na yan o mga nasa magandang kondisyon, ay yung tamang-tama lamang po na hindi naman makaka-apekto sa ating uh, merkado.
Uh, ayan po, sana po ay uh, uh, yung mga tiwaling vlogger, ano? Sana makonsensya na kayo. Uh, gumawa na lamang kayo ng mga content, no, talagang makakatulong sa ating industriya. Hindi po yung uh, lahat na lang ng barya binibili ninyo. Eh, wala pa kayong nabili na kahit isa. So, ayan. Uh, yung mga naniwala sa inyo, hanggang ngayon, marami pa rin ang naniniwala sa inyo na may hawak po ng twenty pesos, ten pesos, five pesos, maging ng mga low uh, denomination na barya natin. Naghihintay ng, <laughs> hindi ko alam kung ano ang hinihintay. So, yan po ang epekto ng uh, shortage o kakulangan natin sa barya. Uh, baka inaakala ninyo, eh, napakasimpleng problema lamang yan. Buong Pilipinas po ang uh, magkakaproblema sa ginagawa ninyo. Yan, pwedeng tumaas ang mga bilihin. Ayan, kagaya niyan, kung magpuproduce sila ng mga barya, mga bagong barya, eh mas uh, malaking gastusin na naman yan. Kaya sana, uh, ito po, pakiusap po muli sa inyo na huwag nang uh, gagamitin yung mga pera in circulation. Ang dami naman na, na, na demonetize na, na pwede nyo gamitin. Sige, hahayaan ko kayong manloko uli. Bahala na kayo. Pero pakiusap lang na ang uh, gagamitin na lang natin ay yung mga old coins. Huwag na yung nasa sirkulasyon. At uh, nananawagan din po ako sa mga legit po na coin vlogger na kung maaari po ay uh, tulungan po ako na ipahayag po sa coin communities o coin collecting communities na yung mga variation po na sinasabi ay wala pong katotohanan na may mataas na halaga na yan. Na yan po ay may mga bumibili. Wala pong bumibili sa mga yan. Ang sinasabi lang po natin, kung kolektor ka, eh pumili ka ng pinakamaganda kung gusto mo. Ah, bagamat uh, marami po sa mga legit na kolektor, eh, hindi nga pansin ang mga yan eh.
At uh, sumikat lamang po yan dahil po uh, sinensualize, nasensualize, uh, nasensualize po ng ibang uh, coin vlogger na siyempre po para magkaroon ng manonood ay sinasabi niya na inahanap at binibili ng mga legit na kolektor na wala pong katotohanan. Muling-muli, uh, mulit-muli, paulit-ulit po na aking sinasabi. Uh, kontasan, uh, magkumontes kayo kung hindi tama o totoo yung sinasabi ko na walang bubili, uh, bibili sa mga yan. Kung may bibili man, iilang katao lang siguro. Pero hindi libo-libo. Pakawala na po natin, mga ka-coiners. Lalong-lalo na po kayo na uh, hindi naman kolektor na <clears throat> napaniwala lamang ng mga uh, bulaang yan na uh, yung mga twenty pesos, upper mint mark, lower mint mark, big script, small script, ay binibili. Walang katotohanan yan. Ang katotohanan, kung yan ay graded. Yes, kung naka-grade yan, kahit nakakalabas pa lang yan at napaka-common, ay may bibili talaga sa mataas na halaga kasi graded eh. Pero kung raw yan, nakuha mo lang yan sa sirkulasyon, sinong bibili? Ba't nila bibilihin yan? Wala pong bibili. Eh yun nga nagsabi na binibili yan, eh, hindi nga makabili kahit isa eh. At ito po, ang katotohanan na sasabihin ko sa inyo. Ito po yung mga baryang binibili po talaga ng mga kolektor. Unang-una po, siyempre gold. Gold coins, kahit anong bansa pa yan. Uh, mga silver coins po natin, mga U S P I coins. At maging yung mga hindi naman silver na U S P I, yan po ay binibili talaga nila. Eh yun nga pong mga old coins natin na Flora and Fauna series. Yung mga English series natin, mga ang bagong lipunan series natin, ay nabebenta lamang yan kung yan ay nakaset o nakaseries. At may uh, bumibili na rin po na paisa-isa, pero napakababa lamang po ng presyo. Pagkatapos sasabihin ninyo in circulation, rare, hard to find. Libo-libong piso binibili. Pwe! Di na kayo nagtigil. Put eh, tangina na. Napapamura na ako sa inyo. Ito pa po ang mga binibili na mga pera po in circulation. Ito po yung piso. Ayan, two thousand five. Binibili talaga yan. Nasa eight hundred, minsan one thousand pesos na, depende sa kondisyon. Oh. Ano pa? Yung mga limang piso na may taon, two thousand six. Medyo mahal na yan. Parang nasa three thousand na yan. Sa magandang kondisyon, kung di tayo nagkakamali. two thousand seven at two thousand nine na ten pesos, bimetallic. May mataas na presyo na rin yan. Yan po ang mga binibili.
At maging yung mga error coins po na pinakita na natin sa inyo. Mga major error coins. Pero po yung mga ah, patuldok-tuldok lang. Nag-wrong spelling ng konti dahil uh, nagkaroon ng uh, diferensya yung uh, die. Mga ka-coiners, pakawalan na po natin yan dahil hindi po yan magkakaroon ng mataas na halaga. Hindi kagaya sa Amerika. Siguro kung graded yan, kahit na nagkaroon lang ng kulani sa baba, si Rizal, then graded, maaari. Pero kung raw yan, pakawalan na po natin yan sa sirkulasyon. Oh, heto pa, yung uh, mga barya in circulation na maaaring uh, bilhin din. Yung mga sinasabi ko sa inyo na mga common, common year, pero almost uncirculated condition. O kahit papaano, yung mga nagsiset ng series, eh may bumibili dyan na maaaring twenty hanggang fifty pesos. Kaya kung maramihan, siyempre, may kita kayo kahit papaano. At uh, sinasabi ko nga na hindi naman yan magiging uh, o magkakaroon ng effect sa uh, shortage. Kasi nga, mga tunay na kolektor ang may hawak niyan. Dahil kapag nabili, nakabili yan ng mga magagandang kondisyon, pakakawalan na, na yung hawak na hindi na masyadong kagandahan. Hindi ba? Eh, yung mga nakapanood sa inyo, mga bulara kayo, burara. twenty pesos na iba't ibang laki ng nag-iba lang yung laki ng script, rare na. May presyo na. Hinahanap na, binibili. Kawawang twenty pesos. At hindi ko naman po sinasabi na yan ay lahat, yan, uh, ang nangyayaring yan ay kasalanan lahat ng mga bulaang vlogger, ano. Marami po ang uh, naging dahilan bakit nagkaroon po tayo ng uh, shortage ng barya. Meron po kasing nag-i-smuggle sa mga barya natin na uh, minsan ginagawang token. Kagaya po ng aking nasabi, yung one peso natin, five peso, ten peso, twenty pesos. Hindi naman ganoon na uh, ang nagagastos lamang nila sa piso. Hindi naman sila nakakagawa ng piso na piso lang ang gastos. Mataas po sa piso. Kaya nga uh, yung metal no, uh, yung metal po na nandyan sa ating mga barya, ay mas mahal po kaysa sa kanyang uh, value as pera. Kaya ninanakaw po yan, nilalabas sa ating bansa, tinutunaw. So sana ay mapagtuunan din ng pansin yan ng B S P. At bilang mga numismatist po, nagmamahal sa mga barya, tumulong po tayo. Uh, tulungan po natin ang B S P uh, para po uh, huwag nang lumala ang sitwasyong ito. Maraming salamat po.